Hello guys, magandang hapon po. Dito po ngayon si Kagawad Fred Pajaro. Siya po ang huling nanalo sa halalan na ginanap nitong anong buwan yun, Kagawad?
November. October.
October. So, ano po masasabi natin sa mga supporter natin?
Thank you. Ang masabi ko, thank you sa lahat na nagboto sa akon sa Barangay Balabag. Thank you sa nagbulig sa akon tanan.
Sa mga supporter mo, oh.
Sa mga supporter ko.
Sa mga kasamahan mo, sa pamilya mo.
Sa mga kasamahan ko, sa pamilya ko, sa mga kabarkada ko.
So guys, si Kagawad Fred Pajaro, siya po yung mabait na humble na tao. So maraming tinulungan. Dito sa Balabag ay kilala po siyang matulungin. So ito po si Kagawad Fred Pajaro lumalapit sa inyo na nagpapasalamat sa mga kaganapan na nanalo po siya ng nitong halalan na ito. So mga kapobre, ito po si Kagawad Fred Pajaro, sumusuporta po sa mga ginaganap na mga panshoot dito sa mga Airgun association. Siya po isa sa mga supporter natin. So Kagawad Fred Pajaro, pasalamat ka sa mga, muli, pasalamat ka sa mga supporter mo at saka huling masasabi mo.
Salamat, salamat sa lahat na supporter ko dito sa barangay.
<clears throat> So,
at saka si ex-Kagawad Rolly ito, Castilloso. Thank you, Kagawad, sa pag-support.
So, Kagawad, maraming maraming salamat.
Kay Pilisardo.
Okay. Special mention, Pilis Martisano. So,
kag sa lahat ko nga mga grupo, sa mga ano sa barangay.
pamilya mo, So, magkita-kita po tayo sa susunod. Suportahan niyo po ang Pobreng Hunter and Mix Vlog. Ito po yung channel natin sa YouTube. So, Kagawad Fred Pajaro, maraming, maraming, maraming salamat po. Humble ka bilang God bless po sa atin lahat at sana po maging tapat kang lingkod ng barangay. Salamat po. Magandang hapon.
Salamat.